So yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys, uh, wala akong pasok at ngayon ay marami akong gagawin dahil marami akong order ng mga S B S T o yung ating mga goldfish. So doon nga sa last video natin ay maraming nakapag, maraming nakapanood at napakaraming umorder ng ating mga goldfish. At yung nandito sa ating fifty gallons ay maubos-ubos na, no? So maraming maraming salamat sa lahat ng mga bumili. At syempre ay meron niyang libreng sticker natin. Yan. At yun nga pala guys, ay umaga nga pala ngayon at ako'y nagkakape at gamit ko tong aking uh, Mitra's Backyard na mug. So last December ay nagparapol ako ng t-shirt at ng mug. At eto nga yung natira sa akin. So malapit na naman mag-December. Ay malapit na malapit na naman magpasko. So iniisip ko kung ano yung ipaparapol ko ulit para sa mga subscriber ko. So abang-abangan nyo guys dahil magpaparapol ulit tayo. At dito nga sa ating mga fry ng goldfish ay medyo nauubos guys. Kasi lagi kasing gabi ako nauwi at hindi ko na nga napapakain to ng tanghali. At napansin ko yung iba ay mga namatay na, no? So kasalanan ko rin <laughs> dahil hindi ko natutukan. Napakarami pa naman nating fry nun. So bawi na lang tayo ulit next time. Pero may mga mabubuhay pa doon dahil may mga naiwan pa. Tapos tong ating nasa thirty-five gallons ay i-out na rin natin to guys. Dahil yung nandun sa fifty gallons nga, ikukunti na lang siguro, baka wala na, nasa fifteen pieces na lang yun. So ayun guys, at meron na nga tayong unang binalot, no? So papunta to sa Taguig. So maraming maraming salamat Sir J R Orbita sa pag-order ng ating mga goldfish. So abangan na lang natin yung Lalamove Rider sir at papunta na to sa inyo. So maraming maraming salamat ulit sa ating kabackyard na si Sir J R. At marami pa tayong ibabalot guys at iniintay ko lang. Siguro mga dalawang piraso pa yung ibabalot natin guys. At kailangan ko na talagang kunin to tong ating mga goldfish dito sa thirty-five gallons. At dumadami na yung ating mga Wilkins, pero wala pa rin tayong breed ng flower horn. <laughs> So yun na nga guys, at ito na ang sumunod na ipapadeliver natin. So kay ano to, Sir Jeric Ramos ng Calamba. So maraming maraming salamat sa ating kabackyard na yan dahil hindi lang yan ang unang niyang binili sa ating backyard, no, marami ng goldfish.
So yun na nga guys, at habang iniintay ko yung isang magpapadeliver sa akin sa Parañaque, ay naglilinis-linis muna ako dito sa aking mga aquarium. So ito yung mga galing sa fifty gallons ko guys, ayan. At itong mga nandito ngayon sa ating fifty gallons ay yung ating mga maliliit na goldfish, no? Yung mga fry natin dati at medyo malaki na. Tapos yung mga <laughs> pinagbentahan ko doon sa ating mga goldfish ay pambibili ko rin ng ating mga Tubifex worm. So pabalik-balik lang yan. At nilinis ko na nga yung ating mga tank ng ating mga A R C. Tapos may mga laman yan guys. Kung mapapansin nyo, meron dyan mga goldfish, uh, meron dyan mga iba-ibang isda katulad ng mga glow tetra. Yung mga goldfish dyan guys, yun at yun yung mga reject natin, no. Hindi naman yung reject na reject talaga. Yung mga iba-iba lang yung buntot, minsan dikit o minsan maliit yung buntot. Tapos eto, yung mga danios natin ay in-order din sa atin yon. At iniintay ko na lang siya kung kailan niya ipapadeliver yung order niya, order niya mga goldfish. So pupunta na tayo doon sa ating M B farm mamaya. At sway-sway lang muna tayo. At ayun na nga guys, at muntik ko na naman malimutan tong ating gapi dito, no. So may binigay nga pala sa atin si Sir Sak, yung binibilhan ko ng gapi. At last week ko pa dapat to dinala doon sa ating M B farm at nalimutan ko nga. At ngayon ay <laughs> hindi ko na malilimutan dahil ibabalot ko na to. So papakita ko sa inyo guys, ito ay isang Endler gapi o yung mga double sword tail na gapi, yung mga maliliit. So maganda tong paramihin lalo na kung magko-community tank kayo o gagamitin nyo sa mga planted tank. Dahil medyo cute kasi to <laughs> dahil maliit lang yung male. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ay, tumalon. So huliin uli natin. So ito guys, ay nawala na naman. So ito yung ating, mahirap ipa-video ah. Mukhang mamaya na lang. Siguro babalutin ko muna guys. Pero subukan ulit natin, isa pa. Wala kasi kung ano eh, show tank o yung ano eh, yung betta tank, kaya hindi ko maipakita sa inyo ng ayos. Tapos ito, ganun din, double sword tail din na gapi. So yun na nga guys, at binalot ko na. So wala na siyang kawala at makikita nyo na tong ating mga gapi dito. So meron na nga palang fry to, ilang piraso. So sama na yan, papunta doon sa ating M B farm.
So ayan guys, at nakikita nyo ba yung <laughs> ating guppy? So napaka ano niya, napaka iglas at ayaw niyang magpakita sa video, no? Tapos ito yung isa. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa double sword tail na guppy na to, pero maganda itsura eh, parang silverado dahil medyo ano siya, medyo maputi na naggi-green. So nalimutan ko itanong to kay Sir Sak kung ano yung I D nitong isang binigay niya sa akin na double sword tail. Ayan. Parang siyang platinum. So dadalhin ko na to doon sa ating M B farm, no? So kita-kits tayo doon guys, at maganda ang araw ngayon. So mainit na naman doon. <laughs> So yun, at nandito na tayo sa ating M B farm. At kasama ko ang aking anak dyan. Dos, dito sa dalawang batya natin dito, dito natin ilalagay yung dalawang guppy natin, no? Yung dalawang guppy strain. Ayan. So bubuksan ko na nga to at kanina pa ako dito guys, siguro mga fifteen minutes na. At syempre, sabi ko nga sa inyo, bago ko simulan mag-video dito ay nililibot ko muna yung ating M B farm, no? Baka mamaya merong hindi inaasa-asahan na makikita. So pangit naman, kaya inuunahan ko munang silipin bago ko gawan ng video. So yun na nga, at napakawalan ko na dito sa ating dalawang batya yung ating guppy. Tapos ayan, nagde-drain na nga ako dito sa ating mga A R C at mga malalaki na to guys. So hindi muna ako mag-harvest. Ah, dapat mag-harvest ako nito guys, kasi pag nag-harvest ako nito, ah, one hundred percent na tatanggalin ko yung tubig. Pero ngayon siguro mga eighty percent lang. So hindi ako napag-harvest ngayon dahil hindi ko hindi nag-update yung bibili dapat sa akin, no. So hindi ko naman kailangan ipagpilitan dahil baka mamaya busy si sir o hindi pa nasa-cycle yung tubig niya, no. At baka masayang lang pag nalagyan agad namin ng A R C. So pakita ko sa inyo yung size ng mga A R C natin dito. So minsan pa nga hindi pa napapakain tong ating mga A R C na to. Pero ang kagandahan doon, dahil medyo madaming mga lumot-lumot na dito sa ating tarpal pond, ay nakakatulong din para maging diet nila yung ating mga lumot dito. At hindi naman ako nagkamali, hindi naman sila nabansot dahil kitang-kita nyo ngayon, ayan, malalaki na yung ating mga hinulog dito na one inch o yung iba wala pang one inch eh, siguro mga point eight pa lang. Pero ayan, kitang-kita nyo <laughs> guys, mga two inch na siguro to. Oo, two inch na nga.
So hindi ganyan lahat yung sizes ng nandito ha. Meron pang may mga malalaki pa dyan, pero meron pa dyan mga may mga maliliit. So hindi naman sabay-sabay yan, depende na sa kanilang pagkain. At eto na nga pala yung ating mga gapi, no, yung ating mga H B Blue. At kung papansin nyo yung ating water lotus ngayon dyan, ay dalawa na yung dahon tapos mayroon na ng pausbong ulit. So nakakatuwa guys dahil mukhang successful na yung ating mga water lotus ngayon dyan. Tapos ito nga pala guys, nag-harvest ako ng mga danios dahil kasama yan doon sa ihahatid o doon sa umorder sa atin na taga Parañaque. Tapos natuwa din ako guys dahil sinilip ko din kanina tong ating mga Blue Dream na shrimp at napakarami guys. Nung naalala nyo guys, tatlong piraso lang yung nilagay natin ditong Blue Dream. Tapos ngayon, sobrang dami, siguro around thirty pieces na ata. Tapos marami pa ako nakikita mga maliliit. At natutuwa ko guys kasi ngayon lang ako nakapagparami ng ganito. Nag-alaga na dati ako ng mga R C S o yung Red Chair Shrimp. At medyo nabigo ako doon dahil hindi ko naparami. Siguro mga twenty pieces yung mga binili ko dati pero hindi ko talaga naparami. Sa ano pa yon? Sa trapal pan ko pa nilagay. Pero ngayon, uh, ito, nakakatuwa dahil maganda pa tong gusto kong kulay ito eh. Ito, tong Blue Dream na to. Tapos meron pa akong gusto, yung emerald, tapos yung yellow. Yung yellow, yun. Kung naalala nyo, yung kasabay nitong ating Blue Dream na napeste nga na may namatay na palaka do sa kanyang tab. Kaya napulyot, na itapon lahat. So bili na lang tayo next time ng yellow. Tapos ito yung ating mga H B Blue na hindi ko <laughs> mapakita talaga sa video dahil madilim, dahil itim yung ating tab. Tapos nandito yung ating mga albino koi na galing kay Hendrix Backyard. At hindi ako makapag-out talaga guys kasi tatatlong piraso lang ata yung male ko. Ganon din yung kay Hendrix eh. Napakaraming female tapos iilan lang din yung male. So libot-libot muna tayo guys. Bali chinecheck ko muna baka mamaya meron mga may mga sakit yung ating mga isda dito, kaya nagche-check ako. Tapos check na din natin tong A R C natin dito, yung mga kraylings natin.
At goods naman yung mga size nila, no. At <laughs> napag, nagtataka ako dahil tong ating mga swordtail dito ay napakabilis dumami. Yan, hindi na talaga mapigilan tong swordtail na to. Naglagay lang ako siguro dito mga tatlong piraso. Tapos may mga fry na konti. Ayun, dumami na naman siguro mga nasa thirty to forty pieces. So yun na nga, habang nagpapakain ako guys, may nakita akong napakalaking A R C dito sa ating mga craylings, do sa ating mga one inch o yung mga point five. Hindi ko alam kung saan nanggaling to. At lumabas na lang to bigla nung naghagis ako ng feeds. At mukhang gutom na gutom guys. Ayan. Ayan oh, ganito lang yung size nito <laughs> guys, yung mga nandito oh, yung ating mga craylings. So hulihin natin yan guys dahil magiging bully yan diyan sa ating mga craylings. So pakainin muna natin ng konti para hindi siya lumayo. Ayan, huli, kunin natin yung net. Tapos dito ko siya ilalagay. Ayan, dito sa ating mga malalaki. Dahil hindi siya pwede doon guys kasi bubulihin niya yung ano natin, yung mga craylings, yung mga maliliit. So hulihin natin yan guys. Hindi ko alam kung naiwan ba to, pero nag one hundred percent ako dito eh. Hindi ko talaga sure kung naiwan to dito. At hindi naman talaga pwedeng lumaki agad ng ganito. Yun ang, yung mga, yung mga unang hinulog natin dito, no? Dahil maliliit, maliliit din yun eh. Mga point five lang din yun, one inch. Ayan guys, oh, tignan nyo. Oh. Nasa three inch na ata to eh. three inch o two point five inch. Ayan. So ito ay isang male, isang male na Australian Red Claw, Red Claw crayfish. So dito ka muna sa ating isang pond at mukhang naging masaya ka naman doon sa ating mga craylings, pero mas sasaya ka dyan dahil magiging kabarkada mo agad yung mga craylings dyan dahil medyo malalaki na din sila. At meron pa nga isang napasamang swordtail. Ayan, balik natin doon sa ating pond. Dahil nakakatulong din niya mga swordtail natin para hindi lamukin yung ating mga trapal pond. So nandito na ulit tayo sa ating backyard. So ito yung padadala ko doon sa Parañaque, no. So kay ano to, kay Sir Mark din ng Parañaque, no. So umorder siya atin ng ano yan, ng seven pieces na goldfish, tapos meron yung mga glow tetra at ng danios. So humingi rin siya sa atin ng mga aquatic plants. So hindi naman tayo madamot at freebies talaga natin yan para sa ating mga kabakyard. So maraming maraming salamat sa inyo dahil Dun nga, sa isang upload ko pa lang ng video na yon ay napakarami talagang naghanap ng ating mga na-breed na goldfish. So susulitin natin yan guys at magbi-breed lang tayo na magbi-breed hanggang dumami yung ating mga isda. So maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. Peace out. Bye-bye. So shoutout nga pala kay Sir Amil de Guzman, no? Bumili din sa atin yan ng ten pieces goldfish at maraming maraming salamat po. Happy fish keeping, sir.